Mary Ann, ano?
Magaan na po, magaan na po sa pakiramdam.
Rehistrado na yung mga anak mo.
Opo, makakapasok na po sila.
Mm. Mm.
Maraming salamat po kay Kumare Kumpe. Hindi dahil po sa kanya, siguro po yung kanyang inaanak, hindi po makakaeskwela.
Mm. Si Katuwang sa munisipyo. Parehistro na po natin yung uh, mga bata, mga anak po ni Ate Mary Ann. Si Ate Mary Ann,
Ay, tigla ko eh.
sina ni Sir Arnelo Barameda, Municipal Civil Registrar, kusapin natin. Marami kasing pagbabago ngayon eh, mga bagong sistema, patakaran sa pagrerehistro ng mga bata. Lalo na po kung yung mga bata medyo may edad na tulad po nitong tinutulungan natin, mga anak ni Ate Mary Ann. Good morning, sir.
Yes, sir.
Mm, gandang umaga po. Punta kami rito, sir, kasi may tinutulungan kami rito. Yung isang pamilya na maraming anak. Yung anim niyang anak, ang uh, parirehistro namin sa inyo dito sa opisina ninyo. Mga tawag dito, parang tawag dito late registration na to eh, kasi pinakabunso yata parang four years old eh.
Opo.
fifteen years old yung yung uh, panganay.
Bali po kasi kapag ah, after ah, thirty days
Oo.
na hindi maiparehistro, considered as a delayed registration na yan.
Late registration. Ah, okay.
Yun ang batas na dapat within thirty days following the birth of the child, dapat maiparehistro siya.
Yun ang batas natin. Within thirty days. Ayun. Kaya pala yung sistema sa mga ospital, bago ilabas yung bata, nakarehistro na.
Dapat registered na. Opo. Oo.
Okay. Tapos yung kanina mga binabanggit niyo po na bagong sistema ngayon, yung pag-rehistro, na kapag edad eighteen pataas, medyo mabigat-bigat na ang ang patakaran <laughs> doon.
Opo. <laughs> Kasi po, ah, nito sana nakaraang taon, nagkaroon ng ah, tinatawag tayong P B R A P, Philippines Birth Registration Assistance Program.
Oo.
Programa yon ng P S A na rinilax ang ah, mga requirements para sa mga late registration.
Oo. Oo, oo. Programa ng Philippine Statistics Authority.
Ah, Philippine Statistics Authority sa pag, ah, and the L G U.
Okay. Ah, ah, joint, joint uh, program.
Joint undertaking yon. Oo. Libreng rehistro sana yon.
Oh, sayang.
Oo, sa buong Pilipinas, nagkakaroon tayo ng ah, pre-registration.
Buong Pilipinas. Eh, ba't hindi kayo nakasama tong pamilyang ito? Ano po?
Ah, nag-iikot po kami.
Hmm.
Actually, ah, twenty-nine barangays ang inikot namin.
Oh.
Ay, ah, marami pa rin talaga kasi second ah, round na itong ginagawa namin.
Okay.
Dati, P B R A P ngayon, B R A P na ang tawag, Birth Registration Assistance Program.
Okay.
Tuloy-tuloy pa rin, kaya lang ah, nagkaroon tayo ng problema dahil doon sa ah, kaso ni ah, Mayor Alice Guo.
Oo. Ah, yeah, yeah, yeah.
<laughs> Naging controversial issue.
Yes, yes, oo.
Ah, medyo maraming mga ahensya ang ah, pinapatawag ng Kongreso.
Mm. Naging malaking katanungan sa sa publiko yun eh, kung bakit nakarehistro si Mayor Alice Guo, di ba?
Mm, opo. Opo.
Na
Kaya nito lang na June, nagpalabas ang ah, Memorandum Circular ang Office of the Civil Registrar General na medyo mahigpit talaga ngayon.
oo, mahigpit.
Number one, dati wala yung picture.
Mm.
Dapat personal appearance nung eighteen years old and above.
Okay.
Dapat pupunta mismo sa amin o kung pupunta kami sa barangay, yung mismo magpaparehistro ang makakausap namin.
Oo. Okay.
Part of the requirement yun na dapat may picture na two by two ah, na ia-attach namin sa kanilang application.
Oo. Okay. Okay, okay. So yun yung bago.
Oh, on top of that, talagang magka-conduct kami ng ah, masusing verification, investigation.
Mm. Investigation. Para hindi na malusutan pa.
Oo, natal Oo, para <laughs> hindi malusutan.
Hindi na mapunta sa Senado.
Opo, bagong-bago lang po yun.
Oo.
So, medyo dapat may dalawang ah, supporting documents na magpapatunay na about the birth ng bata.
Oo. Bata, oo.
Halimbawa, baptismal, kung may bap- baptismal, ah, record sa eskwelahan.
Baptismal. Oo.
Kung eighteen, di nagboboto na siya, maaring yung kanyang ah, voters registration record.
Voters uh, registration records.
O di kaya, nag-drive siya, driver's license.
Lisensya. Okay.
At kung nag-ieskwela na rin, yung school record.
Okay. Mm.
So at least dalawang documentary evidence aside from affidavit of two disinterested parties.
Dalawang dokumento, oo. Pero karamihan kasi sa mga wala pang rehistro, hindi tinatanggap sa DepEd ngayon, sa eskwelahan eh.
Ah, pero po may mga minsan na tinatanggap ah, parang ah, temporary enrollment.
Tinatanggap. Ah, okay.
So we do require the school na magbigay sa amin ng document.
Okay. Katulad ng mga batang ito, kaya pinipilit na naming maiparehistro kasi parang kailangan talaga ng school bago tanggapin sa...
Mm. Tama po. Mm. Tama po kasi may batas din po na prior to enrollment to elementary, dapat magpipresenta ng birth certificate ang bata.
Oo, tama, oo. Mm. Mm.
Kasi that would be the reference ng eskwelahan kung talagang at nasa school ah, ah, age na yung bata pagpaparehistro.
Ayun.
At ganoon din siyempre, <laughs> yung mga tamang spelling ng pangalan, apelyido.
Ayun. Mm. Oo.
So, dapat talaga may birth certificate upon enrollment.
Oo.
Oo.
Ayun, okay.
Rine-require talaga.
Oo.
Kaya kami, nag-iikot kami sa mga barangay at kapag yung mga school nagre-request sa amin at may hindi rehistrado, pinupuntahan din po namin dahil ah, yun ang gusto ni Mayor namin, ni Mayor Adrian Tabuco, na one hundred Ng lahat ng taga-Basud ay talagang may birth certificate sila, may rehistro.
Sa mga barangay. Nagtataka oh, oh. Oo. Oh, magandang programa 'yon. Mm. Oo. Mm. Rehistro, birth certificate. Magandang programa yan.
Kaya matagal na po ito talaga nag-iikot kamo kami.
Hmm. Nagtataka nga ako sa pamilyang ito at hindi nasama doon sa programa po ninyo sa barangay.
Mm po, mm. Yun pong, ah, kung taga-Cayunan sila siguro hindi lang tatlo, apat na beses kami na pumupunta.
Oh. Hindi na-inform na punta doon.
We coordinate to the barangay officials para ma-inform, hanapin kasi, <laughs> ah, wala po kasi talaga tayo ng listahan kung sino ang mga hindi rehistrado.
Oo. Oo. Hindi rehistrado. Oh, okay.
Mm, pero, ah, mukhang dito sa C B M S na na kung saan magkakaroon po tayo ng, ah, ah, C B M S, ah, dito sa Basud, magkakaroon ng survey through the P S A din yan.
Mm. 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 Oo.
Mukhang kasama dun sa mga tanong kung sino ang mga hindi pang rehistrado sa bawat pamilya.
Rehistrado. Ay, very good. Magandang programa po yun.
So makikita natin yun.
Mm, magandang programa yun.
Opo.
Now, sir, um, iba yung presyo ng kasal ang magulang sa hindi kasal ang magulang pagdating sa bayad sa rehistro.
Mm. Mm. Hindi naman po, pare-parehas lang naman. Kaya lang nagkakaroon kasi ng, ah, additional fee dahil dun sa Republic Act nine two five five na kapag, ah, gusto ng magulang na apelyido ng, ah, tatay ang bata, may, may, may bayaran tayo doon.
Okay. Okay.
Kaya nagkakaroon ng dagdag na bayaran.
Ah, okay, okay.
Halimbawa, ah, inadmit ng tatay, may affidavit of admission of paternity, either sa likod ng dokumento or separate document yung affidavit of admission of paternity.
Oo. Oh, may pirma siya dun sa likod. Okay. Oo.
At kung gusto ng nanay at yung bata ay minor age, yung nanay ang mag-i-execute ng affidavit to use the surname of the father.
Oo. Oo. Ah, okay. Kaya nagkakaroon ng medyo mataas na ah, dagdag.
Kaya may dagdag pong bayarin.
Okay.
But, uh, actually, as far as the registration is concerned, uh, very minimal po ang bayaran sa amin.
Oh, kahit yung late registration.
Yung late registration, may mga number of years kami, pero ang parang pinakamataas sa amin, one hundred eighty, one seventy.
Parang mm, mataas na yun.
Pinakamataas na yun, na eighteen years old and above.
Ah, okay, okay.
So regardless of, uh, age na sixty, fifty, kasi nag-iikot din po kami, may programa kami sa mga senior citizen na either nasira na yung mga records nila kasi yung mga born nineteen forties, may mga nineteen thirties pa nga kaming nai-encounter na mga buhay pa na maaring nasira na yung record.
Oo. Okay. Records, oh. Hmm. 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 So wala pang wala pang computer rin no? Wala. <laughs> Oh, records, oh.
So, uh, in-encourage namin magparehistro.
Late registration yun.
Kasi po may late registration po kasi may programa din ang aming mayor na kapag nag-reach ka sa age of eighty, may ten Automatic na financial assistance.
Oo. Okay.
eighty, ninety, yun may ten thousand.
one hundred. one hundred.
So the best evidence proof na talagang eighty ka na, yung ah, birth certificate mo.
Registration. Oo, tama. Birth certificate.
Although hindi naman namin linilimit sa birth certificate lang, pero uh, ini-encourage namin na baka yung ibang ahensya mangailangan ng birth certificate.
Mm.
So, meron din kami pre-registration for senior citizen.
Oo. Mm. Yung, yung opisina po ninyo, pagka nag-register rito sa inyo, kayo na po nagpo-forward nito sa P S A.
Yes po.
Mm.
Uh, mandat, uh, mandated po kami ng batas ng local government code na within ten days after the registration month.
Kasi may, may forward nila. Kasi may mga reklamo akong natatanggap na pag kumukuha sila ng uh, sa P S A, wala silang record.
Mm-mm. Bibihira naman po yun. Ah, siguro, ah, ah, mga pagkakataon na siguro na may misplace.
Oo. Oo. Oo.
Ah, hindi naman perfect tayo dun sa sa central office.
Oo. Oo. Tama, oo.
Pero bibihira kasi po, manda- mandated kami ng batas na after ten days ng registration month, dapat may forward namin sa P S A.
Mm. Mm. Forward na agad sa P S A. Ayun, oo.
Oo.
So kung meron mang uh, kumukuha ng certification sa P S A na wala silang rehistro doon, mean, oo.
May tinatawag din po kami piecemeal submission. Ibig sabihin nun, ah, nag-negative sa P S A at positive ang record sa local, ini-endorse namin yun.
Okay. Mm. Munisipyo. Ah, kayo na nag-i-endorse.
Opo. Mm, ini-endorse namin yun.
Oh, okay, okay. Ganun lang naman pala kasimple. So, kailangan na nilang pumunta rito sa munisipyo para ma-forward nyo sa P S A yung record.
Mabilis lang naman. Opo. Opo.
Ayun.
Ipipresent lang namin yung negative certification from P S A.
Oo, oo, oo.
Tapos, i-endorse namin sa P S A para may pasok sa database sa P S A.
Oh, ganun. Oh, yun. Para pag humingi kayo ng certification doon, merong maibib- maibibigay.
Meron na po, opo.
Okay.
Mm.
Mm.
As sa nababanggit ko na eighteen years old na medyo ah, may kahigpitan na ang mga requirements natin, may bagong-bagong circular din na katatanggap din namin para sa mga eighty years old and above na naman.
Mm. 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 Na, naman, eighty years old and above. Okay.
Dati po, hindi na namin kinakailangang mag ah, endorse ng documents for approval ng P S A.
Oo.
Kapag nagparehistro sa amin, regardless of age, eighty years old and above, automatic rinirehistro namin yan.
Oo.
Pero ngayon, kinakailangan na rin ng approval ng P S A.
Ah, na, na, patunay na eighty years old na talaga yan.
Ah, magkakaroon sila ng ah, verification kung yung mga supporting documents na pinadala namin ay talagang ah, maayos, tama, at walang ah, <laughs> mga pagkakamali.
Oo. Mm. Oo. Kasi alam mo, maraming benefits ngayon.
Yes po.
Baka mamaya eh, maraming mag-claim ng uh, eighty years old, ninety years old, one hundred years old.
Opo, oo. Oo, kaya ganun, kinakailangan i-endorse muna namin for verification sa P S A at kapag okay, Magpapadala sila ng, ah, approval, saka namin re-rehistro, saka namin maipo-forward.
Di ba? Mm.
So yun ang mga pagbabago ngayon.
Ayun. Ayun.
Oo.
So hindi ka basta pupunta sa munisipyo para sasabihin mong eighty years old ka na, magki-claim ka na ng one, ten thousand pesos. May mga bagong sistema ngayon.
Opo. Opo, opo, oo.
Dumadaan sa matinding <laughs>
Matindi po. <laughs> Kaya nga sabi namin, ah, gusto namin magkaroon muna sabi namin ng parang, ah, parang, ah, magkaroon ng pag-uusap ang mga local civil registrars at ang P S A para maipaabot namin yung aming sentimiento doon sa mga bagong regulasyon.
Mm. Oo. Oo. Mm. Oo.
Dahil po unang-una, gusto nating matulungan itong mga lehitimo nating mga kababayan.
Mm. Tama, tama.
Pero because of that additional requirements, mukhang magkakaroon po ng dagdag na bilang ng araw.
M- mukhang bu- bumibigat. Bumibigat. Mm, yung
Opo, kasi supposedly, ang batas within ten days upon posting. May posting po, po kasi kami tinatawag.
Oo. Okay.
Na kapag late registration siya, magpo-posting kami na may application for late registration.
Mm.
At kapag, ah, after the ten days posting na wala namang, ah, reklamo at maayos, aproba namin, padadala na namin yung dokumento sa P S A.
Oo.
ten days within the following the, the, the registration month. Pero ngayon, because of the requirement, pwedeng tumagal kasi ang mga tanong ngayon, gaano katagal yung, ah, P S A?
Oo. Baka naman yung eighty years old, abutin ng ninety years old, hindi pa na-approve.
Hindi naman po siguro. Kaya lang baka sabi namin, madagdagan yung bilang ng araw.
<laughs> Oo. Yung, kasi talagang kailangan nyo ng uh, masusing investigasyon eh. Kung totoo talaga yung sinasubmit yung mga documents.
Opo. At yung mga eighty years old naman, mahihina na, ang gusto nila, agad-agad mabibigyan natin ng serbisyo.
Mm. Oo. Oo, ka- o kasi hirap talaga sila eh, lalo na yung mga sa malalayong lugar, no?
<laughs> Opo. Opo, oo, oo, oo.
eighty years old ba naman, no? Ma- maintindihan natin sila doon, eighty years old.
Oo. Sila, oo.
Mukhang lakad doon, pa isa-isa na lang.
Kaya opo.
Hakbang nun.
Anyway, ah, siguro naman, ah, magkakaroon lang ng kaunting, ah, pagbabago.
Pagbabago. Mm.
Maninibago siyempre yung mga kababayan natin.
Maninibago. Hindi maiwasan yung mga reklamo na naman, na kesyo eighty years old na, pabalik-balik.
Opo, opo, o oh, bakit kailangan magbalik-balik?
Tama, tama. Mm.
Oo, hindi naman po lahat may mga cellphone.
Mm, tama, tama.
Dahil ang, ah, ginagawa sana namin, binibigyan namin ang contact number namin.
Oo, oo.
Sabi namin, huwag nang pumunta dito pag magpa-follow up. I-text lang kami para ma-update namin.
Tama, tama. Oo.
Pero hindi naman po lahat may mga <laughs> cellphone, yung mga nasa barangay.
Tama ka, tama ka. Lalo na yung mga
At hindi rin naman lahat ng barangay may maayos na, uh, communication signal.
communication na eh, signal. Correct, tama.
Kapag wala, talagang bababa sila sa munisipyo.
Pupunta talaga dito. Pipila talaga sila.
Ah, wala naman po masyadong pilahan sa atin dahil ang Transaksyon natin hindi naman gaya sa mga syudad na talagang dagsaan, opo.
Oo. Sa P S A, pila talaga, S S S, mga pila.
Dito naman po, at any time pwedeng pumasok sa amin para mabigyan namin ng serbisyo.
Mm. Yes, oo. Kita ko naman talaga. Mm, mm. Salamat po, uh, sir, ha? Thank you so much. Thank you so much.
Okay, kabayan. <laughs>
Salamat po, salamat, salamat.
Okay po.
Oh. Mag, uh, ano, kumusta? Parang napagod kayo kahihintay sa akin, ano? Ha? Nagutom, nagutom kayo maghintay? Hindi naman. Hindi naman. Parang si Papa P, nagutom eh.
Ipapa
Ha? Oo.
Huwag mo na po ako tanungin.
Oh, wag na, wag na.
Da- diet daw po yan.
Alam ko naman, alam ko naman, busog na busog ka pa.
Diet po yan.
Ah, uh, so magbabayad na tayo doon, ano?
Tamang diet daw po yan.
Sa Treasurer's Office.
Opo.
Okay, okay.
Opo. Magana po, magana po sa pakiramdam.
Mary Ann, ano? Rehistrado na yung mga anak mo.
Opo.
Mm.
Makakapasok na po sila.
Mm.
Maraming salamat po kay Kumare Kumpe. Hindi dahil po sa kanya, siguro po yung kanyang inaanak, hindi po makaka-eskwela.
Mm. Si Ma- Maria Fe.
Tapos, si Ma'am Maria P po.
Ma, ma, si Maria Fe. Eh, Diana Fe. <laughs> Sorry.
Si Diana, nakakalito po kasi.
<laughs> Oh, Diana Fe.
Dati po siyang Diana Rose, ngayon po Diana P na.
Diana Fe.
Kasi yun din naman po ang ano niya.
Okay. Uh, sinunod natin doon sa pangalan ng kanyang ninang.
Opo, para po matuwa man po baga.
Tama, tama, tama.
Kaya po ngayon magaan na pakiramdam na mag-asawa na nairaos na po yung ano, dahil po sa kanila, saka sa inyo po.
Eh. So wala nang problema sa pasukan ng mga bata, ano?
Wala na po. Yung resibo na lang po ang ipapakita ko.
Tama, tama, okay.
Napatunay po na nandito na sa munisipyo na iparehistro na po.
Restro na. Okay, okay. Ano, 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 ano?
Kailan?
Alakarin mo sa school.
Opo, pa, ipapakita ko po yan para po kasi mapormal na po ang pag-eskwela po nila sa July one po.
Okay, okay. Okay, very good, very good.
Opo.
Kahit nakatawa ka, Angel.
<laughs>
Ha? Tutuwa.
Nahihiya po sa kanya yung dalawa kong binata.
Ano, ano, ano?
Nahihiya po sa kanya kasi crush po siya ni Aaron.
Ano? <laughs> Sabi mo, si Angel?
Crush po siya ni Aaron.
Crush ni Aaron?
Opo, kasi po kanina bago po kami umalis, kamustahin ko daw po siya.
Oo. Oo.
Kasabi ko daw po na kam- <laughs>
Bakit tawa ka ng tawa, Angel? Oo. Ha? Ah, masaya ako sa inyo kasi okay na yung mga anak mo, may rehistro na, ano?
Opo.
Wala na magiging problema sa pasukan, ano?
Ay, ma- wala na po.
Hmm.
Magana po sa pakiramdam. Makakatulog na po ako ng mahimbing kasi wala na po akong isipin.
Tama na. Hmm.
Naakala po namin hindi na po magiging totoo yung sa bahay.
Hmm.
Tapos po yung ganito sa pagpaparehistro.
Sa ano na lang, rehistro nyo sa Comelec bilang mga botante doon, ano?
Opo. Opo.
Okay, okay. Bayaran mo na?
Opo, nabayadan ko na po yung opo, yung birth certi ay P S A po yung sinasabi.
Okay, okay. Pa- para sa anim na bata? Okay, okay. Ay, ay, ay.